Good morning po sa ating lahat. Ako po si Elaiza Quijano, second prize sa Halloween entry. Unang-una, gusto ko po magpasalamat sa Panginoon. Pangalawa, gusto ko po magpasalamat kay Tita Maria Lewis Vlog, Lyne Lewis Vlog, naging instrumento para tumulong sa mga tao. Malaking bagay po ang napanalunan ko sa inyong YouTube channel. Nagpapasalamat din po ako sa mga kaibigan ko na tumulong, kamag-anak, at sa lahat-lahat po ng mga na-promote ko sa mga channel na iba. Salamat din po sa ating mga host na napili niyo ako bilang second prize sa Halloween entry. Salamat din po kay Kapitan, kung hindi dahil sa kanya, wala po akong natatanggap na mga panalo. Maraming maraming salamat po, Tita Maria, sa inyong mga blessing. More blessings to come po sa inyo. Good health din po. Sana po pagpalain pa po kayo ng Diyos. Sana po may maraming tao pa po kayong matulungan at sa lahat-lahat po ng mga nangangailangan na katulad ko. Maraming salamat po sa mga sumuporta sa akin para maging second prize sa Halloween entry. Ang aking napanalunan sa Halloween entry, ito po ay ginamit ko. Ibinili ko po ng bigas. Ang iba po, ibahagi ko po sa aking kamag-anak, kapatid, lalong-lalo na po sa aking malapit na mga kaibigan. Maraming salamat po ulit, Tita Maria Lewis Vlog, Lyne Lewis Vlog, sa inyong blessings. Kaya sa laging mga bokya, magtiis, magtiyaga, dahil mapapanahon din sa inyo ang mga papremyo. Maraming salamat po ulit sa inyong blessings, Tita Maria Lewis Vlog. Sana po pagpalain po kayo ng Diyos. Huwag mawawalan ng pag-asa sa ruleta dahil mapapanahon din ang papremyo para sa inyo. Lagi po tayong mag-tune in, mag-attendance sa ating Tita Maria Lewis Vlog. Maraming salamat po ulit, Tita, sa inyong mga blessings. More blessings to come. Good health po. Thank you so much po sa aking napanalunan na prize.